Ganun. Okay na yan. Baliko siya.
Para pagka ano, hihilahin lang.
Ganun, oh.
Kalso na lang kay Albert. Ayun o, yung square Tom, ayan, yan. Sa pama, square. Di yan, <laughs> may square na yun o. Ayun o, may square yan. <laughs> Yan.
Ayan, okay na yan.
Ayan talaga tripod. <laughs> May ganun pa yung pa.
<laughs> Tripod, picture mo.
Tapos, ito, ito ate, bubong.
Ayan o.
Ayan na, bubungan mo na lang.
Tom, yan mo doon sa sanga.
Tama. Hindi ko siya matuluan. Tama na.
Ito po. Mabigat eh.
Hindi, yan mo sa sanga.
Hindi.
Ayan, tama eh, ganun. Buka mo.
Yan, okay na.
Nalayo pa ate.
Hindi lang matuluan.
Buka mo. Ganun, oh.
Hindi abutin. <laughs> Magaan.
Ay, puta na
Eh, kalso yan, kalso.
Kaya hindi ko hinatak eh.
nakakalso pala yan. <laughs> Yan, ay.
<laughs> Oo, ang dami-dami dito eh. Eh, ano yan?
Ito na, ito na. Ito na, Casey Boy. Meron tayong kasama ano eh.
Tapos andun tayo sa gitna, no? Biglang bumuhos yung ulan. <laughs>
Tapos dito.
May magic sarap pa naman dala si Casey.
Yan. Okay na yan.
Walang nahuli.
Perfect.
Pang ihaw sana yung magic sarap na eh.
Yan, okay na. Saan?
Wala.
Okay na yan.
Let's go. Eh, naka-play na yan eh. Sino unang baba? Tom.
Paano bumaba? Paano bumaba?
Dito tayo lahat galing ate oh.
Ayun si Alberto.
Kaya Albert, wala ka na bang laman yung bulsa mo?
La, la, la.
Ay!
Wala na.
Okay, ready?
Go!
Go! Oh! May kahoy ah.
Medyo magulo ng konti yun, oh.
Ah, malalim.
Tapos punta na lang dyan. <laughs> Hey, <laughs> parang lalim ng baon niya. <laughs> Tom, saan ba? <laughs> Doon tayo. Hindi, mababaw lang ate.
Ginaw na ako. Ito mo. Ano ba tayo? Ah, wala akong ginaginaw na ako.
Ayun ate, harap na kayo dyan.
Bakit tayo dito? Ginaw.
Oh, one, oh, post, post.
Ate dito, ano ate?
Para screenshot na lang.
Okay dito.
Ate, dito tayo.
Dito.
Lumulubog ako!
Hindi,
Hindi, dyan lang
Hindi, okay.
eh, si Emil, oh!
yan, dyan lang yan.
Si Emil, tumabida yung buhok niyan.
Ayoko, lalim.
Lapit dito. Wala na dito.
Dito ate, oh.
Wala na. Maganda. Diyan lang ah.
Tama lang yun.
Diyan lang lumulubog.
Hindi ka malulubog, ate. Si Emil yung buhok, tumabida yan.
Waterproof yan ate.
Lapit ka dito. Malalim sa dito.
Dali mo na, Mil.
Ayaw ni ate. Wala, hindi yan. Lumulubog ang
Ikaw kasi
Diyan lang yan malalim.
paa mo.
sumundo. Walang tiwala kay Emil eh.
Lumulubog ang paa mo, pero hindi ka lulubog ng tuluyan. Malay mo.
<laughs> Ay, ang lalim sa akin, oh.
Dito lang yan. Dito wala.
Dito wala no.
Lubog-lubog dito may damo. Dito may damo.
Okay, picture oh.
Lumulubog din ako dito.
Pero okay lang tayo may damo.
Eh!
Tapos may buhaya sa likod natin, nakikipicture.
Kaya,
Okay.
Sarap ng damo.
Baho. Ha?
Ang damo, ang damo.
Oh, picture.
Game. Sarap, ulat up. Jump shot.
<laughs> Game, game, game.
<laughs> 1, 2, 3.
Pataasan nga. 1, 2.
lubog ang bigay.
Hindi kaya, bigat.
Sa ginaw.
Lamig.
Mento.
Nakamento.
Sabi na naman yun, pinagagawa na naman.
Si Teng may ingit na si Teng. Ayaw-ayaw ka pa.
Kaya Albert, malalim dyan ha.
Uy, di ba crocodile yun? Mata na yun, oh.
Hinawakan ko nga kanina.
Dapat kamera, no?
Napahinto din kaya ako kanina. Pasalubong ko, napahinto ko. Tinitigan ko muna maigi eh.
Ayun na, lumakang na ito.
Oh?
Sana ba si Renzo?
May bato yan kay Albert. Wala. Hindi, joke lang. Ang ganyan si Renzo, kumakain.
Oh.
Kaya ni Renzo. Ayun, yung mga ano yun, no?
Tapos umubuga pa yung ulan, no?
Ano nung, ano na, yung atag yun eh.
Sarap.
Kailangan mo sa ilalim. Ganda. Lomo, parang lumos.
Naihi na ako.
Sira ano mga ano, may mga dalag.
Wait!
Wala akong nahuli.
Picture tayo doon, no, sa sulok. Ano tayo? Yung bubungad lang tayo. <laughs>
Ganun ka?
Tapos namamahinga pala yung sawa dyan, no? <laughs>
Bulabog kayo ah.
Paglabas ka, kahinga na sa paa mo.
Dito, masarap yung tinatapakan na ano.
Sarap yung damo yun. Ipunin mo sa paa mo pa. <laughs> Iniipon ko sa paa ko.
Hindi, nakatungtong ako isang ano eh.
Akin, iniipon ko pang tutungan.
Isang tungtong ka sa akin, nakatungtong lang ako yun.
Oo.
Lumulubog ako pero ano.
Lambot yung niyapakan.
Ang sarap. Woo! Ayaw nilang sumama ha. Ngayon yung ligo kahapon, inom lang eh.
Yee! <laughs> Sarap.
Ano, dahil sarap yung tungtungan eh.
Thank you, thank you. <laughs> Ayaw ka pa?
Isa pa ulit picture.
Yun, picture daw kasi medyo malayo na tayo eh.
Neil, tingin lang.
Ate, pwede mo yan i-cut picture mamaya.
Ah.
Oo.
I-zoom mo siya tapos picture.
Game, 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 game.
Oo.
Oh.
Wow, pose ulit. 1, 2, 3, go! Kala mo lalim.
Alam mo, lalalim eh. Oh.
Kala mo lalim.
Si Emil, di man lang nagkunyari na malalim eh.
Oo nga. May
Oo nga, nakalubog
Lubog ka naman.
lublob mo ulo mo. Hindi na mabasa yan eh.
Dito ka, Mil. Mil, dito ka. Para kunyari malalim na oh, sa atin, sa gitna oh.
Ayoko dyan.
Makikita nila.
Gusto ko maging kagaya.
Waterproof na nga yan eh.
Hindi, gusto ko yun eh.
<laughs>
Alin?
Hindi, seryoso, gusto ko yung magpakulot.
Kulot na buhok mo pagbaba, no?
Kaso, hindi kasi kaya ng hininga ko yung ano, yung baho ng ano, sinibad.
Ah, oo. Ay, gusto ko siya magpagpag sa akin.
Aba.
Tinatamad ako sa sabi.
Mil, dito ka na muna.
Ay, lumulubog pa rin ako.
Para makita na kung gaano kalalim.
Aantayin ka ng dalag doon. Aantayin ka ng dalag.
Oh, dito ka. Para medyo, hindi ate.
Malalim pa ba dyan?
Wala, oh.
Same lang dyan.
Lumot nga yung damo. Pakan mo lang.
Hindi, nakakatawa.
Yan oh.
Biray mo ate, layo na narating mo.
Para siyang foam na.
Oh.
Ah, picture, picture!
Oh. <laughs> Lubog na konti,
Magkakatabi tayo.
Hindi,
Tom, lubog.
1,
baba tayo ulo lang nakalabas.
Lubog, lubog, oh.
ganun, ganun. 1, 2, 3. Tama, 1, 2, 3.
May lubog mo pa yung ano mo.
Iba pang pose.
Yan.
1, 2, 3. Para madaling i-crop. 1, 2, 3.
<laughs> Si Emil, nananakot pa, ginaganon pa ako. <laughs>
Ang sarap dito. Ano to? Damo o tela? O whatever.
Damo to, damo to.
Wala naman.
Damo dito. Paano ito? Ay, may bahay dyan.
Sorry.
Daw, walang tao.
So, ate oh.
Oo nga, eh. Sarap tapakan.
Tela nga.
Ilagay mo dyan. Tapakan yan eh.
Ganda, no?
Kinuha.
Sarap po.
Parang buhok.
Wig, wig.
Ibig mo, Kuya Albert. <laughs>
Oh, tapos.
Madami yan dun sa gitna, oh.
Sa picture, nakagano no.
Oh, yun, sige lagay mo sa ulo.
Walang yan naman yun.
Dumi, putik.
<laughs> May putik eh.
Sarap.
Sa gitna, marami yan dun.
Oh, sige nga, ikaw mo. Kala ko
Alam mo yung muntik natin paliguan nakaraan natin?
Oh.
Na sabi wag na lang kasi. Ligo kami doon. Nagbukas na kami ng gin. Nagbukas na.
Okay lang.
Ay, si Kobe kasama niya.
Oh.
Bukas na kami ng gin. Tapos nilapag na muna dyan yung gin. Ano muna kami, nagpalamig muna sa tubig. Kaya may aahon ako kasi tatagay ako.
Nasa na?
Gumulong na. Ano ng aso?
Sino tinangga?
Tinapos ng aso. Sabi siya, ulo to po. Walang napakinabangan.
Uy, kung talagang kahoy ka mo.
Kahoy lang yan. Doon ang malalim.
Kitang-kita ka dun sa video.
Tapos camera.
Tapos hindi pala napindot, nabasa ng ano, ng stop.
Ulan, oo.
Naku, balik tayo.
Ayun lang. Ulit, ulit. <laughs>
Wala, dito tayo ng
Hindi naman siya, ano lang to eh, kasi nagagalaw yung ilalim.
Mas maganda ito ilagay sa aquarium.
Wow!
Ano yung sakyan natin?
Hindi talaga na ate, siya rin daw natatakot pag tumatawid dun eh.
Kunyari, ito tumatakbo tayo.
Edit niyo yung mukha ko, buhaya.
<laughs>
Ang sarap.
Talaga yan, parang ulan.
Robin. Doon ka sa sulok, baka andun yung sawi. Hindi naman yung baboy. Kasi tinan mo yung ano, umbok, parang mata, no?
Kaya nga.
Eh, nabulabog. Nabulabog mo ito talaga.
Parang nagtatago na matay ata.
Kanya-kanya takbo.
Iniwan ako nito.
Lubog-lubog talaga.
Kasi inuna ko makawakan to. Pero saglit na yan, pag kumanda ang instinct natin, sa takot. Saglit lang yan.
Mabilis yan.
Hindi mo na alam kung saan tumapak yun.
Tingnan mo doon maliwanag. Ay, malinis na oh. Nandito kasi tayo eh.
Nung nahimasmasan ka na, ang dami mo na palang sugat sa paa, no?
Nangyari sa akin yan sa dagat, daw marunong lumangoy eh. Pagkahon ko, dami ko sugat dahil sa ano, sa coral.
Mm.
Mil, sablay kayo kay Lolo Bill.
Magandang naliguan natin yung sa ano? Yung sa kalatag.
Walang huli.
Hindi, turo mo sa video yan, oh. <laughs> Buhay.
May buhaya kasi dun eh. Oh. Di kayo makatawid.
Magandang naliguan natin para sa akin yung ano, yung sa Calatagan, yung nag-dive tayo.
Kaya nga.
Yung sa malalim.
Saan yun?
Ay, nag-live kayo. Sino?
Ah, yung sa kalsada?
Hindi.
Hindi.
Eh, yung nag ano,
Naglagay ko sa gitna, sa gitna ng semento sa ilalim.
sa gitna.
Hindi, sa gilid na siya ng dagat, pero sobrang lalim.
Yun nga, naglipat tayo.
Oo nga, yung sa may sulok, yung kanya-kanya ng palunan, di ba?
Mm.
Mm.
Yung mga bracelet, naganda wala,
Ah, yung may...
Oo.
nire-recover.
Nagkuha ako ng kuha sabi niya, ano, kuha ko sa baba, di abot.
Sabay-sabay tayo nilang ko sa Para masama sa video.
Langoy. Hindi si ate nandito ka din.
Kunyari lang langoy, kunyari.
Ah! <laughs>
Sabayan niyo ako.
Saglit lang. Saglit lang.
Paano lang natin? Palakad ng tom, ganun ganun lang, oh.
Oo, kunyari. Sige, sige, sige. Kunyari lang, ah.
Walang iya. Sa Emil ayaw.
<laughs> Ayaw ate, ah.
Makisama ka. Ano ka ba?
Ayaw, ayaw gumanap.
Para kahit minsan magmukha naman ako
Oh, medyo mababa lang.
Okay.
lumalangoy.
Okay, 1, 2, 3.
Hindi ka artista.
Tanda lang, ganyan, ganyan, ganyan lang.
Ang hirap.
Ang hirap magtanggal. <laughs>
Uy, pero maganda sa video to. Putik, sana may video nga. Ay, wala palang video, no? Ano, ang lalim, putok.
Okay na, may kahoy na dito, ate. <laughs>
Tingnan natin sa kumagat.
Dami ko na pupuntahan na ano ate.
Uy, nagpi-play!
Ha?
Nagpi-play.
Ano yung cellphone ko? Basta na to ah. Sa akin.